The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat!
Hello and welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja. Ito po ang iyong host, Alex Calleja. Nakasuot ng yellow because it's Punchline with Alex Calleja. At nagbabalik pa rin ang tuloy-tuloy natin pag-interview sa mga Viva Max Girls. Ang reason ba't tayo bumalik sa podcast, nananahimik na tayo, may babagong buhay na tayo. Pero ngayon, binalik tayo. Eh siyempre, masaya naman kausap itong mga babae na to. Marami tayong natututunan. In fact, sa totoo lang po, ako po ang nababastos dito. Hindi nyo lang alam, tuwing gabi, umiiyak ako pagkatapos ng episode na ginagawa namin dahil ako po ay nagiging biktima ng mga... <laughs> Okay, pero ito, tuloy na natin. Guest natin ngayon, ilang beses na ata bumalik sa atin to, hindi ko mabilang. Ang napakaganda, ang Morena. Pero, di ba? Angela Morena. Angela.
Hi! Hello! At hello sa mga nanonood at nakikinig.
Yan. Angela, hindi ka makapagpaputi dahil sa Morena eh, no? No, kasi Angela Mestiza.
<laughs>
<laughs> Angela Morena, no? Pero Morena talaga kayo eh, no?
Ako, yung mga kapatid ko yung maputi.
Oo, tatlo kayo, di ba?
Mm.
O, tapos, alam naman natin na nasabi niyo na ilang beses na tita niyo si Lara. Tama ba?
Na po.
Oh, yun. Ikaw ba, ano ba sa tingin mo advantage ng Morena, Angela? Para sa'yo lang ha, wala tong ano, walang judgment to.
Ang
Anong advantage ng Morena?
ano, siguro mas maganda sa camera daw, sabi nila.
Bakit naman? Ba't mas marami maganda?
Kasi ano eh, well, technically, and obviously, nasa Pilipinas tayo, very Pinay ang kulay ng morena.
Mm. Ano ba height mo, Angela?
Hulaan mo. <chuckles>
<laughs> Hindi pa tayo kikita sa personal eh. Mga 5'5", 5'5", 5'6".
5'3".
5'3"?
Mukha lang ako matangkad.
Oo nga. Kasi ang beauty mo, pang may nagsabi na ba sa'yo, pang ano, yung mga pang pageant, di ba?
Mm, madalas, sabi nila.
Mm. Pero hindi, dahil, kaya ka ba hindi sumali?
Mm.
Dahil sa height? May height ba yun?
Hindi, sumasali ako nung bata ako. Pero
Pero hindi yung mga katulad ng mga Binibining Pilipinas.
hindi, hindi, hindi.
Ano mga sinasalihan mo para may idea tayo?
Ano lang yung mga Little Miss Mutya, gano'n.
Oo, yung paramihan ng ano, bumibili ng dyaryo, tapos pinakamaraming dyaryo na bigay, yun yung mananalo.
<laughs> <laughs> Parang gano'n.
<laughs> <chuckles> Para meron pinagbebentang ticket?
<chuckles>
Ng nanay.
Oo, wala pa ata nung panahon ko.
<chuckles> Wala ba yun?
Wala pa ata ng gano'n.
<chuckles> Okey.
Pauso.
Morena, morena sabi mo, ano bang ano kung hindi ka naging artista, anong ano mo dapat, ano dapat ang pangalawang ano mo, gusto mong mangyari sa buhay mo, Angela?
Siguro ano, nag-aaral pa ako ngayon.
Ah, talaga. Ilang taon ka na ba?
25.
Oh, 25. Ano ba dapat ang
Nagma-masters na siguro ako. Kung hindi ako
ano ba dapat ang hindi, ano dapat ang ano mo, pangarap mo originally?
maging ano, maging teacher.
Teacher, naku, hindi ako a-absent 'pag ikaw teacher ko. <chuckles> Manalangin ako matanggal yung buto.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Tanggal po yung busones mo.
<laughs>
<laughs> Ang morena ba, ikaw ba, hindi ka ba nahirapan mag-makeup? 'Di ba may binabagayan ng iba ang kulay ng makeup ng morena sa maputi, 'di ba may mga gano'n kayo?
Mm.
Hindi ka ba nahirapan dito?
Oo, different shade.
Oo. 'Di ba kasi ibang usapan naman 'to sa Amerika kasi iba ang makeup ng mga Black American, African American, yung mga kaysa sa mga Caucasian, talagang puti 'no?
Ano? Mm,
Yung mga iba ang kulay nila, Tyra Banks and, Halle Berry, iba yung makeup nila.
yeah.
Ikaw meron ba may gano'n ba sa'yo? May gano'ng level ka ba?
Wala eh. Hindi kasi ako madalas mag-makeup.
Oo.
Tsaka sa kulay na ganun, alam ko pagdating sa foundation at tsaka ano yan eh, mga pressed powder, eh hindi ako mahilig sa ganun.
Saan tayo napunta? Saan tayo napunta?
So, kilay lang and lipstick, okay na ako.
Tuwang-tuwa yung mga lalaking manood ng episode na 'to ta's pinag-uusapan natin foundation, makeup, baka pinatay nila tayo. <chuckles> Ah, naka-lipstick ka, eh.
<laughs> Ha?
Naka-lipstick ka, ang ganda ng lipstick mo, eh.
Galing sa makeup artist ko.
Oo, ba't saan ka pupunta o saan ka ba galing? Para dito lang 'yan?
Sa bahay, dito lang, oo.
Para sa ano ko, para sa podcast na 'to, pinagtuunan niyo ng pansin 'to?
Special.
Special. Ano ba yung ano mo, yung lipstick mo, yung may tinatawag na lipstick na hindi nag-i-smudge, 'di ba?
<chuckles>
Yung oh, pero 'di ba ang bilib ako sa mga babae 'pag kumakain, 'di ba, lipstick hirap na hirap kayo?
Matte lipstick. Ah.
Ikaw ba naranasan mo yun, gano'n?
Mm. Hindi, natatanggal yung lipstick pag ganun.
Oo, 'di ba sa halikan, unang sa halikan.
Ah, lalo na sa shoot.
Sa mga sex scene niyo nagtatanggal kayo, wala na kayong lipstick siyempre, 'di ba?
Hindi, meron pa rin.
Oh, anong nangyayari sa lalaki? Nalilipat?
Puno ng lipstick. <chuckles>
Seryoso? Ta's binubura na lang, cut lang, gano'n?
Oo. Hindi.
Ano?
Kita talaga, makikita siya.
Ah.
Mm.
Ikaw, may naranasan mo na ba yun sa totoong buhay na may lipstick? Ibig sabihin ikaw oo, oo.
Na may halikan?
Huwag na tayo mag-ano, totoong kwentuhan lang tayo dito.
Ah,
Naranasan mo na ba 'yan?
inaalala ko nga eh. Parang oo.
Saan 'yan at paanong kwento? Kwento mo naman ako, paano ba yung lipstick moment mo? Ano 'to, ice time walk?
Eh, syempre pag ano, pag pag magpapaalam ka sa partner mo, kiss ka ng gano'n, tapos akala niya smack lang, syempre ikaw, gano'n.
Ice time walk? Ice time walk <chuckles> ano? Oo. Oo.
Or meow.
Kumapit ka, siya hindi kumapit. Nadali siya ng lipstick.
Oo. Mhm. O kaya pwede mo tanungin, gusto mo ba ng lipstick? Tapos ganun ka.
Mm. Kung <chuckles> kung papipiliin ka ng ano, nung sa makeup mo, anong gusto mong halimbawa, papatanggal sa'yo, magtitira ka lang ng isa, anong gusto mong matira sa makeup mo?
Lipstick.
Ah, lipstick talaga.
Mhm.
Mm.
Asset yung lips eh.
Oo, maganda lips mo, eh.
Hmm?
May boyfriend ka ba, Angela?
Ha?
Boyfriend ka ngayon?
Wala.
Yung dati, nagka-boyfriend na magkakausap tayo, may boyfriend ka ba? Ang tagal na natin hindi nag-interviewhan.
Wala. Wala, wala ako.
Gaano katagal ka mag-ayos sa ano, bago ka umalis? 'Pag halimbawa may gimmick ka, gaano katagal ka Hindi, halimbawa aalis ka, gaano katagal ka maligo, mag-ayos?
Hindi ako madalas gumimik.
Yun, anong pinakamatagal mong ginagawa?
Ah, isang oras, isang oras.
Isang oras?
Oo.
Anong una mong binabasa sa katawan mo 'pag naliligo ka?
Katawan, ang unang binabasa, oo.
Katawan? Shower ka ba, tabo?
Depende kung nasaan. Minsan tabo, minsan shower.
O 'pag tabo, anong unang binabasa, katawan pa rin?
<chuckles> Ulo.
Oh, gano'n.
Ganon.
Tapos ginawing ka ba, ginawing ka?
Mhm. Hindi naman. Hindi.
Kasi 'di ba dapat unang binabasa paa?
Weh?
Paakyat daw para hindi ka ginawin.
Parang hindi. Dapat nauuna yung ulo.
Hindi, kasi binibigla mo yung sarili mo, eh. Dapat dahan-dahan lang. Paa muna.
Hindi. Parang mas malamig yun pag nauuna yung paa.
Ano inuuna mo?
Ulo. Dapat nauna yung mahaba yung buhok ko.
Ulo? Oo, inuuna mo yung ulo?
Oo.
Hindi nga, inuuna mo yung ulo?
Oo, ulo-ulo.
Oh, pang-teaser ko 'to.
Ganun.
<laughs> Sabihin nila, "Anong ulo yun?"
<chuckles> Talaga.
Oh, pagkatingin niyo paligo pala.
<chuckles>
So, pakiulit nga ulit, anong inuuna mo?
Yung ulo.
Ah, so inuuna mo yung ulo?
Ulo-ulo lang.
Ayan, okey.
Ganun.
Sige.
<chuckles>
Mababash na naman tayo dito. Ayaw kasi manood ng buong episode, eh. <laughs> Pa-teaser-teaser lang.
Hindi ka.
<chuckles> Oo, pa-teaser-teaser lang tapos jina-judge yung teaser.
<laughs>
Anyway, ikaw Angela, yung susunod pagkatapos maligo, anong makeup ka ba? Ano ba mga ritwal mo?
May ritwal ba? Hindi ano, buhok muna siyempre.
Ah, buhok.
Patuyo ng buhok.
Mm.
Mhm, mhm.
Ikaw ba? Ano bang mga pinakaayaw mo sa lalaki?
Physically?
Oo, physically.
Hindi nagto-toothbrush.
Talaga? May naranasan ka na ba?
Lalo na kapag ano, nasa shoot.
Oo.
Dala-dala lang niya mouthwash, gano'n.
Oo. Tapos magli-lips to lips kayo?
Di siya
May naranasan ka ba nun?
Mm, ta's parang Meron, oo.
Ilan na ba pelikula mo?
19.
Oh, so titignan namin yung 19 na pelikula na yun. Isa isa dun? <chuckles> Hindi dalawa, tatlo, isa lang dun?
Ay, isa dun. Parang isa lang, oo, isa lang.
Isa lang.
Mm.
Ano, sa first 10 movies mo ba?
Ha? Hindi.
<chuckles>
Ano na, mga nasa 11 to 19 na.
Oh, 11 to 19 check niyo yung mga artista. <chuckles>
Ah, recent lang, kakapalabas lang this year, gano'n.
Alam niya ba? Alam niya ba kaya hindi ka takot magsalita?
Oh, hindi ah.
Oh.
<laughs> Nakakahiya.
<chuckles> Paano mo nalaman?
<laughs>
Nakita mo mouthwash na tapos naghalikan kayo, may baho nga talaga?
Eh, hindi siyempre pagkatapos nung ano namin mag-lunch gano'n, tapos andun na magto-toothbrush parang naghihintay ako, hindi ba kaya siya magto-toothbrush, gano'n.
Oo. Hindi siya nag-toothbrush?
Eh, siyempre nasa isang standby area lang kami, so nakikita ko.
So, hindi siya nag-toothbrush, Angela?
Hindi.
So, tapos kasunod nun ano niyo na, bed scene niyo na?
Oo, tapos mouthwash, mouthwash lang.
So, ano ba, hindi ang matanong dun, nalabanan ba ng mouthwash?
Sakto lang.
Sakto lang, ano ba ulam niyo nun?
<laughs> Hindi ko na maalala, pero siyempre hindi naman gano'n talaga yung kissing scene. Kaya <chuckles>
Ano? <chuckles> Ano ba yung kissing scene?
Hindi naman gano'n kalaplapan. So, mga ano lang, 2 bits.
Okey lang. Alam mo, ikaw lang in-interview ko pumayag ako na may buhok, na wala akong nakita ni shoulder. Pumayag ako sa inyo dahil nadala mo ako sa lips. Hindi tuloy alam ng mga kausap natin kung anong suot mo.
Wala.
Wala, hindi ka sumunod sa memo ni Moises.
Uy, sumunod ako sa memo, gaganon 'no.
Oo, <laughs> pang shampoo.
Ganda yung buhok ko, ayun oh.
Ganda ka, ha? Sa tatlong magkakapatid ikaw pinakamaganda, eh, 'no?
Echosero, ako lang kausap mo.
Oo. Hindi. Oo, 'di ba ano yun? 'Di ba si Ras ang kapatid mo?
Mhm.
Oh, tamo tanda ko pa, Ras na lang natatandaan ko.
<chuckles>
<chuckles> Ikaw Angela Morena, anong pangalan ng kapatid, Stephanie?
Oh, si Stephanie tsaka Micaela.
Ah, eh, si Isa? Oh, hindi ko na matandaan, ikaw talaga angat, eh. Tamo ikaw morena, Micaela Ras sila, eh.
Mm.
Stephanie Raz, ba't ikaw lang pinayagan mag-morena ni Lara? Ayun palang clue na yun, eh.
Hindi rin sila pumayag.
Hindi, kahit na. Ikaw pumayag ka dahil hindi ganun ang kwento noon. Si Lara sabi, ikaw lang magdala ng morena dahil pangit yung dalawa. Sabi. Ano, amin na no? Sino pa nga, sino, pang ilan ka?
Hindi sila, ako panganay.
O, tamo, ikaw talaga yung morena. Kasi yung mga panganay, yan talaga yung unang nabuo. Tapos yung mga magkakasunod, latak yan. Tamo ako, 10 kayo magkakapatid, bunso ako. <laughs> Di ba? Latak na latak ako. <laughs>
Buti na lang hindi nanonood ata yung mga kapatid ko nito.
O, di pagka <laughs> sila. Tapos pag inano sila naman interview ko, sila naman ay iaangat ko.
Ah! <chuckles>
Hey, it's Stan.
It's Ro.
Chino.
Neil.
And along with Rowan ASH, we are the Wrestling Wrestling Podcast. We are the longest running weekly episodic Filipino wrestling podcast.
Each week, we talk about the latest happenings in pro wrestling. We give you takes from perspectives honed from years in the wrestling business and syempre as fans.
If you want someone to help process the feels about the different ganaps from WWE, AEW, NJPW, Impact, and more each week, you'll know what to do.
Tune in to the Wrestling Wrestling Podcast on Spotify, Apple Podcast, and wherever you get your podcasts.
Wala kang boyfriend, Angela?
Ano,
Ano?
mas gusto ko babae.
Ay, bi ka? Ano na ba? Nag-out ka na ba na bi ka?
Uy, grabe naman yung out. Hindi, mas preferred ko lang siguro babae kaysa sa.
O, di bi ka nga. O may lalaki ka nag-boy, o ano ka, talagang lesbian.
Hindi, nagka-boyfriend naman ako ng lalaki before.
O di bi ka nga. Pwede ka sa lalaki, pwede ka sa babae.
Ayun ba yung tawag doon?
Oo. Pero hindi, of course, ikaw pa rin magde-decide sa sarili mo. Kaya lang, by definition, pagka gusto mo sa babae, sa lalaki, bi.
Mm.
Sa amin, ha, sa aking ano, ha, maliit na kaalaman. Kasi pagka babae lang gusto mo, ibig sabihin, ikaw ay isang lesbian, di ba?
Mhm.
LGBTQ, di ba?
Mhm, mm.
Kung ikaw naman ay gay, lalaki ang gusto mo, lalaki ka. Parang lalaki ka, lalaki gusto mo.
Ah, may natutunan po tayo ngayong araw.
Di mo alam ito, hindi ko alam. <laughs> Pero tama siya. Pag bisexual ka, ibig sabihin, gusto mo sa babae, naipagrelasyon ka sa babae, naipagrelasyon ka sa lalaki. Of course, marami na ngayon mga bago. May tinatawag na binary, mga ganun.
Anong binary?
May fluid. Ang dami na, marami na definition. Of course, may marami nakakaalam yan. Ako'y kakarampot ng alam ko. Pwede nyo na nga akong i-correct pag mali ako. Yun.
Mhm.
Di ba?
Mhm, mhm, hmm.
Kaya yung tinatawag dyan, gender preference, sexual orientation. Pag pinanganak ka, biologically, ayun yung sexual orientation mo, lalaki o babae. Pagka,
'Di ba meron din silang they,
oo, they, them.
they, them.
Oh, pronoun naman yun.
Oh, so part yun ng LGBTQ+ community.
Ibig sabihin, hindi kasama yun sa spectrum. Ang gender preference mo, pagka lumaki ka na, halimbawa, ano bang gusto mong maka, ano, Puwedeng isang babae ka, wala kang babae, 'pag babae-babae gusto mo, yun ang gender mo, preference mo. Ang lalaki ka, lalaki gusto mo, o kaya fluid ka o whatever. May iba naman diyan walang ano, walang pakialam kung anong gender nung kaano niya basta mahal, 'di ba?
Mahal. Love wins. Happy Pride Month.
May iba naman situationship, hindi relationship, situationship.
Anong situation?
Marami, i-research natin, hindi ayoko rin magkamali, eh. Pasensya na po kung ako may mali sa sinabi ko pero sa ito lang po, eh, ano lang naman kami, nagkukuwentuhan naman kami, puwede po natin i-correct. Hindi po ano, wag natin siguraduhin na nagsasabi lang ako. Pero sigurado lang ako na 'pag ikaw puwedeng sa babae, puwede ka sa lalaki, bisexual.
Mhm, mhm, mhm.
Yun, so nagka-boyfriend ka naman, pero ngayon mas parang gusto mo makarelasyon babae.
Siguro mas attracted lang ako sa babae, ganun.
Oh, so kasi 'pag nag-uusap-usap din tayo, may mga kaibigan din tayong ano, may iba pa nga ano, lipstick. Ano, siya yung 'di ba sa dalawang magkarelasyon na babae, isa yung talagang siya yung nag-a-act na female, yung isa yung tinatawag na butch, na siya yung parang nag-a-act na male, o kaya pareho naman silang maganda pero pareho silang mag-on, pareho silang girl, yung lipstick yun.
Mm. Oh. Parang alam ko pag tomboy, yun yung mga lalaki manamit na babae.
Hindi, parang ayun, pero more on tawag sa ano, mga nagbu-butch or tomboy, yun, yung mga lalaki manamit. Pero may iba marami ng ano, eh, marami ng mga variation yan.
Ayun, oo.
Hindi naman ako expert diyan. Disclaimer, hindi ako expert diyan. Anyway, oo.
Disclaimer.
Tayo ako kasi straight.
Mhm.
May gusto sa babae.
Mhm.
Straight yun, yun lang. Kasi pinag-uusapan natin yan, tama-tama. Kakatapos lang ng Pride Month, June, kasi baka July na 'to palabas, eh. So June. Kailan ba yung pelikula mo?
Mhm. Coming soon.
Ah, coming soon, tama-tama, 'di ba? Baka ngayon palabas yan. Ano bang pelikula mo?
Kaskasero.
<laughs> Ano? <laughs> Ano yung kaskasero? From the word kaskas ba yan o kaskasero? Yung mabilis kasi ang kaskasero mabilis, eh.
Ano ba sa tingin mo ang mga ano, kumakaskas at mga
Ayun, yun na, naiba na yun. Kaskas kasi kinakaskas yung yelo pag halo-halo.
Iba yun? <chuckles> Hindi, mga ano naman, mga sasakyan.
Oh, ano? Ano bang ano? Oo, yun, mabilis magpatakbo, kaskasero. Ayun, tapos ano ngayon? Ano ngayon ang kuwento ng pelikula mo?
Ano siya, parang Fast and Furious.
Oo.
Yun, mga street racers yung mga tao sa pelikula. Tapos flag girl naman ako dito.
Ah, taga simula nung ano, nung anong tawag dun?
Racing.
Oo, racing yung pagbaba magsisimula na sila, 'di ba?
Mm. Parang ganun. So yun, about money, utang, sasakyan, babae,
Oo. Okey. Mm, tapos?
tapos gano'n.
Ano pang ano mo, anong ano dun, parang anong pinaka-plot na ano?
Ano tapos na, tapos na.
Tapos na ba shooting niyo? Sino ka partner mo? Sino kasama mo dito?
Si Christine Bermas kasama ko, si Ethan Rosales, si Marco Gomez, at marami pang iba.
Oh, Burma. Oo. Mm. Ayun.
Mm.
So, nagpo-promote ka na ngayon?
Oh, yes.
Ano ba talent mo, Angela, bukod sa pag-acting? Kumakanta ka ba? Parang singer ka.
Pwede naman, depende sa ano, sa bayad. Mapapakanta ako, ganun.
'Pag nagkasubuan na?
<laughs> Oo.
Mapapakanta ka?
Mhm.
Oo. Madalas ka bang mapasubo?
Minsan,
Anong magpapakanta sa'yo?
<chuckles> microphone.
<chuckles>
<chuckles> Bigyan niyo ako mic.
Talaga? Sample ka nga. Isang linya lang, isang linya lang kung ano yung madalas mong kantahin.
Sample.
Kunyari ka pa napalunon ka na ng laway para handa mo na. Sample! Ano?
<laughs>
Sample ka, parang maganda boses mo eh.
Anong kanta?
Ikaw! Salamin. Alam mo ba yung dance step nun?
Salamin, salamin.
Ayan, alam mo, sige gawin mo nga para maging general patronage naman 'tong ano natin. Ikaw pinaka-general patronage ko in interview.
Weh?
Oo. So, ano mo nga ako ng Salamin Salamin with choreo para maiba lang tayo. Sa hulado mo, alam ko, <laughs> nakikita ko sa mata mo, nasa hulado.
Hindi ko alam. Ganun lang ako, salamin, salamin, salamin. Mhm.
Tumayo ka tapos kantahin mo na lang kahit hindi mo na kantahin, ito isayaw mo na lang yung choreo. Oh. Salamin o ano yung Islang Pantropiko.
Ay, ano yun?
Oh, Islang Pantropiko.
Mababash ako ng mga ano dito, mga tinig.
Di ata, sa atin dalawa lang naman eh. Oh, gusto mo yung isa naman yung ano, Piliin Mo ang Pilipinas. Oh.
Ano yung piliin mo, Pilipinas?
Piliin mo ang Pilipinas. Oh, Salamin Salamin na lang.
Ano susunod?
Alam mo yun eh. Alam mo yung dance step, no?
Hindi. Ganun lang alam ko.
Tapos, <laughs> kahit sino kayang gawin. Ay.
Hindi talaga.
Oh, kasayawan mo na konti. Oh, sige na, kahit konti lang.
Wait, paano ba simula nun kasi?
Hindi ko alam. Sa tingin mo, kakasasayaw ko Salamin Salamin.
What?
Oh.
Nasa TikTok yun eh.
Oo, ang ganda-ganda pa. Yung nakita mo yung mahabang lalaki, yung lalaking Amerikano, parang foreigner siya, tapos mahaba buhok niya. Sinasayaw niya yung Salamin Salamin. Galing eh.
May ganon?
Galing, oo. Galing eh. Mm.
Oo, ata alam mo eh.
Siyempre napanood ko, pero hindi ko makatandaan yung... Ano ba alam mong dance step?
O yun na lang, o para hindi ka mapahiya.
Hindi ko alam.
Oh. Ano ba naman yan? Baguhin ko nga 'tong ano ko, webcam ko. Ito ata, mali yata yung webcam ko. Ay hala, naiba oh.
Wow, parang CCTV naman yan.
Ano? <chuckles> CCTV ang puta.
<chuckles>
Oh, ano pa? Ano pang ano, hindi mo na gagawin, sayang oh, yung kanta, kahit anong kanta na lang. Oh.
Magbigay ka na lang ng kanta.
Nagbigay nga ako kanta, hindi mo nga ginawa.
Eh, yun yung hindi ko alam.
Ha?
Isa-search ko pa yung lyrics.
Ano alam mong lyrics? Sige, maisip ka na lang.
Minsan.
Oh.
Anong paborito mong kanta?
Ako, paborito ko. Gusto mo ba Tagalog, English? Water.
Kahit ano. Make Me Sway.
Oh, yan, yan. Kaya mo yan, ha? Make me hotter, make me lose my breath, make me water.
Make Me Hot.
Yan lang, oh. Sexy yun. Oh. Make me, oo, tas sasayawan mo.
Kakantahin?
Ayun ang pantapos natin.
What? Water lyrics. Search pa ako.
Si Tyla yun, si Tyla yun. Kamukha mo si Lani Mercado, no?
We?
Oh, weh?
Ang dami kong kamukha.
Sino ba kamukha mo?
At tita ko daw.
Oh, siyempre, kamag-anak mo. Taka ka pa. Ano?
Ah,
Come na Tyla. Make me sweat, make me hotter.
hindi ko alam. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me what?
Make me water. Oh, may dance step yan.
O paano?
Ikaw na. Parang sexy nga yan eh. Eh, yun na nga lang pinakas yan. <chuckles> O, kantahin mo ngayon para may make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water.
Ito talaga nagpapatunay na hindi ako dancer. <chuckles>
Ba yan? Yun na nga lang pinaka-dare ko sa'yo eh.
Ay,
O, ano?
hindi kaya to, hindi ko alam.
O, ano yung kaya mo?
Ha?
Ano, sasabihin mo na naman, ikaw pili ka. Ilang beses na ako namili, nireject-reject mo ako. Oh. <laughs> Ano paborito mong tugtog? Ano ba bang magandang kanta ngayon? Meron eh. Naiisip kong pwede mong sayawin eh.
Sasayaw talaga?
Siyempre song and dance. Para ka na sa piyesta. Madalas ka makuha sa piyesta, di ba?
Hindi.
Ano? Saan ka nag-perform? Mall. Mall tour.
Hindi, nag-aano lang kami, host.
O host. O ano? <chuckles>
Host. Ano lang, mga presenters.
Centers.
Mm. Ano lang, mga
Ikaw, isa ka ba sa pinakamatagal sa Viva Max, di ba? Mako-consider mo bang senior na kayo?
Kayo yung mga veteran. Kayo nila Rob Ginto, nila Angelica Ang, nila kayo yun, di ba?
Sabi nila. Ang first batch, gano'n. Oo.
Kumusta naman? Masaya pa naman?
Masaya pa naman.
Di ba nagbe-breast exposure ka ba, Angela? Sa movie, hindi?
Eh, siyempre.
Hindi, ano, siyempre, oo.
<chuckles> Oo.
Ako nakakapanood ng ano mo. Hindi kasi ako nanood ng Viva Max na pag pumasok ako, pinapanood ko eh. Nakikita ko lang sa mga trailer. Ayoko kasi mag-interview na meron akong ano, baong-baong ano, image nyo. Kaya pag nag-interview ako, hindi ko kayo ginajudge.
Mhm.
Kasi maganda naman yung mga pelikula nyo. Pero hindi ako nanonood para mas manatiling inosente ako sa ano nyo.
Wow, thank you.
Oo. Yung buso ba okay lang? Sakto?
Sakto lang, natural.
Natural?
Mhm.
Pag morena ba? Ano? Ano bang description mo?
Morena?
Oo.
Sabi nila ano, mas ano, may appeal ang morena sa mga foreigners. Lalo na yung Viva Max, 'di ba?
Talaga?
11 million subscribers na. So,
Talagang dami na yun, no?
international na din. Mm.
Hindi ka talaga kakanta at saka sasayaw, no?
Hindi na.
Sayang. Eh, pero anyway, mag-ano ka na, mag-promote ka na.
Hmm.
Nako, alam mo, Angela, ikaw ang pinakamasaya, pinaka nakukwentuhan kong masaya lang, tapos wala akong masyadong di ba, di ka tulad dati, no? Bastusan talaga tayo, di ba?
<laughs> Oo.
No?
<chuckles>
Oo, sa mga makikinig pa lang ngayon, tingnan nyo na lang yung mga previous episode namin ni Angela Morena. Kasi naka-formal na damit ngayon si Angela eh. Saka maganda yung buhok. Yan. So, mag-promote ka na ngayon.
Ayan, first of all, thank you so much, Alex. And sa mga nanonood at nakikinig, iniimbitahan ko kayong panoorin at suportahan ang pelikula naming Kaskasero, coming soon on Viva Max.
Yan. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa Viva Max, panoorin niyo po ang pelikula ni Angela Morena dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Spread the laughter, <laughs> not the virus. Stay safe. Stay healthy. Enjoy the rest of your day. Palakpakan po natin si Angela Morena. See you again next episode. Thank you, Angela. Angela, medyo pa pwede bang ano lang, ito lang pinaka-sexy mare-request ko. Pwede bang mag-invite ka ng sexy na kunyari nasa sex scene ka? Acting-acting na lang.
Okay, Kaskasero.
Oo. Tapos kunyari, nasa sex scene ka ngayon, tapos ayun ang sasabihin mo.
Oh my gosh, okay.
Tingnan natin ang actingan mo. Action.
Okay, hi everyone! This is Angela at iniimbitahan ko kayong panoorin at suportahan at sabay-sabay tayong magkaskasero. Coming soon na on Viva Max. <chuckles> Ayoko na.
Okay.
Bye-bye.
Maraming salamat, Angela.
<laughs>
Bye-bye!
Bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.